Yung kasi simula ko palang mangilaw pero mukhang inaantok na agad ang flashlight ko. Mas malinaw pa ata ang pagtingin ko sa'yo kaysa dito eh.
Sana all.
So yun na nga, nandito ako ngayon sa Pacific Ocean. Dito ako ngayon nangingisda pero huwag kayo masyadong maingay kasi bawal daw to. Kung napapansin nyo nga ay mababaw lang ang tubig kasi nga low tide.
Okay.
Low tide dito sa Pacific Ocean. Huy, pinanindigan na Pacific Ocean. <laughs> At may bida-bida ng pusit na humarang sa daraanan ko. Bagulan kung tawagin ito sa amin. Harangan ba naman ako ay may dala kong patalim. O ngayon, sino ang natusok? Pero sa totoo lamang po ay talagang behave lang talaga ang mga isda kapag gabi. Hindi ko alam kung napapanlaw sila or talagang hindi rin nila makita yung daan kasi gabi. Okay, last ko na yan, promise. At ngayon may nakita naman akong kasag. Huhulihin ko siya gamit ng aking mga kamay. Kasi nga hindi siya pwedeng tusukin kasi po ay papayat po yun. Hindi naman siya ganun kahirap hulihin. Parang, ewan, pamulog-mulog lang din naman ere. Tinan mo nga naman, o pa-chill-chill lang, hindi niya alam ay nahuli ko na siya. Nanguhuli nga rin pala ako dito ng balatan or sea cucumber kung tawagin. Ito nga pala ang pinakang main source of income namin. Huy, English!